Ayan, mga kaliga, dito naman tayo sa Metro Run Private Run. Pagkatapos natin sa FEU, dito tayo sa isang papawis group na talagang matindi ang maglabanan dito, mga kaliga. Yan po mga player natin, mga kasali dito sa MPR. So kanina naglaro na tayo sa FEU para doon sa mga papawis, papawis din doon. So ngayon nandito na ako ulit sa MPR. Dito may dalawang referee tayo dito na mag-aano sa laro. Then ang depensahan dito talagang man to man. Bawal dito yung zona, mga kaliga. Tapos dito ano lang, 10 minutes playing. Yan po ang jersey namin. Ayan. Ayan, MPR.
Yo, what's up?
The official jersey ng MPR o the Metro Private Run. Yan po ang, yan, model yung anak ko, si Carlos James Delfino. Ang nakalagay dito, compete and stay fit. Yan, compete. Doon sa mga kaliga natin na gustong sumali sa papawis, mag-comment lang tayo sa video na to para maibigay ko yung detalye kung paano makasali rito. Simple lang naman. Punta ka lang dito at unang-una, i-like and share nyo itong video na to at i-follow nyo po ang MPR Facebook page. At doon, pwede na kayo mag-message kung interesado kayong maglaro sa MPR. So sa lahat ng mga katropa natin na mga mahilig sa papawis, we inviting you all, mga bro, na sumali sa MPR. Talagang masasaya kayo rito. Ang ganda ng laruan dito. Parang liga na rin ito, mga bro. Ayan, oh. Ayan, may referee tayo. Galing, galing ni ref. Ano pang hinihintay nyo, mga brother, mga kaliga? Tara na, papawis na tayo. Papawis na napaka-exciting game ang